Ina na.
Tanghalian tayo, guys! Kakain kami! Simpleng tanghalian lang, guys. Sobra. Brown rice, tapos isda, at saka sayote.
Isang bandehado.
Si Ibalin pinagsama-sama na sayote, gulay, isda.
Thank you, Lord.
Pero may gulay akong talbos kamote nilagay. Ano to?
Mga ano nga ako.
Salad. Talbos kamoting salad, guys. Binalance ko yung talbos kamote, tapos nilagyan ko ng toyo, suka, at saka ano yan? Bawang. Ngayon ay magkakamay kami ni Evelyn. Ah, ito totoong kain talaga, guys.
Gano'n nga ako, kanina pa subong.
Kasi, kasi magkakamay ako talaga. Mm. Kain kayo, guys. Mm, sarap. Talbos kamote. Tapos ginisang sayote sa karne, guys. Mm, sarap. Tapos pritong isda. Si Evelyn, pinaghalo-halo na. Pag natinikan niya, naghalo-halo na yung pagkain sa iyong pinggan. Hindi ng pera pala ng ano, ah. Ang sarap ng isda.
Pagkano?
Apat na sandaan nga yan, kaya nga binili ko eh. Ang mura-mura nga yun.
Hindi, ang pera na iniwan.
Ah, kulang-kulang tatlong libo. Ang mahal pala ng ano niya ako, no?
Ang dalawang na po.
Hmm. Kain tayo, guys. Kain talaga kami, guys. Nakakamay kami ngayon. Kakain ako ng hirit na hirit na kanin. Hindi ako kumain ng kanin ng umaga. Tapos, sa gabi, hindi na rin naman ako nakain kanin. Basta isang beses sa isang araw, kakain akong kanin. Ba't ako nandito sa sulok? Tabi naman tayo. Pwede naman tabi. Pwede naman patabi. Tabi na lang tayo.
Bala ka dyan, tapos kumain ako.
Yung talbos kamuti ko, ginupit-gupit ko. Kasi, sira ang ngipin ko. Ayoko nang nasabit-sabit, kaya ginupit-gupit ko. Ang sarap. Ang simpleng tanghalian ng mga katulong, guys. Ito lang talaga. Kawawa talaga kami, ano? <laughs> Kawawa talaga, ah.
Hindi yan sila man maawa sa atin. Ang laki ng katawan natin.
<laughs> Ang sarap.
Shout out doon sa mga sumasabay pag nag pre-premiere ako kay Sir Bern Reality. Uh, Sir Bern, shout out sa'yo. Kain tayo, Sir Bern. Alam ko nanonood ka na naman. Mahilig siya mag-shout out eh pag ako'y nanonood. Pag na ano eh. Pag nakain ako, sinasabay na ako ni Sir Bern. Kaya ayan. Mamaya, ay ito pala yung i-upload ko mamaya para sabay kami ni Sir Bern. Bern Reality. Brown rice guys yung kinakain namin. Ito guys yung ano. Yung alam mo yung namatay kong asawa. Hindi siya kumakain ng gulay na walang isda. Kailangan pag may niluto kang gulay, kailangan may prito kang isda. Tapos pag may nilaga kang kahit anong nilaga, kailangan <clears throat> kailangan may prito pa rin. Napakasosyal talaga nun. Nung namatay kong asawa niya. Na, ano, mapili siya sa mga pagkain. Saka gusto niya masasarap na pagkain. Never niya pinakain kami ng basta pagkain. <laughs> Nakakasad naman. Iniwan agad ako. Tapos yung mga anak ko guys, never niyang ano, kinawawa. Talagang as in, sobrang mapagmahal sa anak yun. Siguro, ganun nga guys, pag yung magulang mo ay mapagmahal sa anak, yung mga anak mo sa talagang lumalaki sobrang mababait. Kasi yun, hindi man lang, hindi yun nakaranas, yung anak ko, hindi nakaranas na mamalo ng anak. Pag ako, ako, isang beses lang ako namalo ng anak. Pero yung namatay kong asawa, hindi siya namamalo talaga. Ganun pala yun guys, pag ikaw, mabait ka pala sa mga bata, pag maliliit pa sila. Lalaki silang mababait.
Hindi pare-pareho.
<laughs>
Hindi lahat ah.
Ay, yung tatay ko, yung tatay ko, salbahe yun sa mga anak niya. Pinapalo yung mga kuya, kuya, ng ate ko. Kaya yun. <laughs>
Salbahe pa sila. <laughs>
Masama ang loob sa kanya. Kasi nung bata pa daw sila pinapalo. Pero bumait yung tatay ko ah. Nung malalaki na yung mga kapatid ko, bumait siya. Tapos nilayasan pa ng kuya ko. Ayaw ng kuya ko magtrabaho sa bukid. Ah, nalayasan ng kuya ko. Ayun, doon noon, nag-umpisa bumait ang tatay ko. Mm-mm. So, ayun.
Na-realize, na-realize niya na baka layasan ako ng mga anak.
Kaya nga, hindi ko malilimutan yun, guys. Ah. Lumayas yung kuya ko, ano yun? Graduation ko ng grade six yun. Eh, ano ako? Valedictorian ako ng grade six ko. Ang dami ng tatay ko pabluwat. Magluto siya ng kalamay kung ano na dinala sa school. Ala, pagbalik namin doon sa bahay, wala na yung kuya ko. Umalis na siya. Nilanasan, linayasan na yung tatay ko. <laughs> Mas pinili pa ng kuya ko na magtrabaho sa, ano, sa, sa bayan, yung ano ba, sales boy, kaysa sa magbukid. Saka salbahe talaga yung anak ko noon. Ay, ang tatay ko noon, nag, namamalo ng anak. Ayo. Kaya yun ang tinandaan ko, hindi hindi ko gagawin yung ginagawa ng tatay ko sa anak ko. Para lumaki yung mga anak ko ay mabait at masunurin. <laughs>
Hindi nga lahat. Ang iba nga halos binibigay, hindi nga halos makurot-kurot. O bakit salbahe pa ng mga ugali?
Ganun ba yun?
Salamat ka lahat, mabait ng anak mo.
Kaya nga, bless ako sa anak ko. Ikaw ba?
Oo naman.
Pinalaki ka ba ng iyong tatay at nanay na mabait?
Laki ako sa palo eh.
<laughs>
Mabait naman ako eh.
O yun, yun.
Hindi naman ako lagi napapalo kasi mabait naman talaga ako. Natakot ako mapalo eh.
Yun, may nag-send na naman ng message sa akin. Pinag-play na naman niya ako. Ang dami nagpe-play talaga ng video ko. Ang bait oh. Premiere. <laughs> Premiere pala ni Sir John. Nakalimutan ko. Patay. Na-late na ako. Nakakamay pa naman ako ba? Ala, late na ako. Sorry naman, Sir John. Nagdaldal ako. Premiere mo pala. Kanina ko pa ito natamsak. Ang bit, ba, pero bakit ang nakalagay dito yan, oh? Seven minutes. Seven minutes nakatapos. Eh, ba't ganun? Mahirap naman. Nakain ako. Mahirap magbutot. Dot.
I'm done.
Tapos ka na agad!
I'm natural.
Ang bilis naman ay!
Eh, wala akong...
<laughs> Ah, iniwan ako na iba na bilis niyang kumain, guys. Iniwan ako. <laughs> Nagdadal pa ako tapos na siyang kumain.
Nagdududud kasi ako premiere ni Sir Jun kasi, oh. Pagalitan ako ni Sir Jun. Bahala kayo dyan, nakain ako. Ang sarap. Ang sarap kumain na kamay. Ang sarap palang kumain na kamay talaga, guys. Takot ako sa ano? Takot ako sa tinik. Kunting-kunting tinik lang, nako. Takot na takot talaga ako, guys. Mamaya ako magdududot sa'yo, Sir Jun. Kumakain ako. Si Sir Jun talaga, may kasalanan nito. Tuwing kumakain ako, nagpe-premiere siya. Oras talaga kasi ng ano, nang ikakain namin yung premiere ni Sir Jun. Shout out kay Sir Jun Rocaberte. Kain tayo. Kain, solid and liquid. Ang dami ko pang gulay. Oh, kailangan ubusin ko to. Bawal magtira, magagalit si Lord. Kasi nga, yung ibang nga tao dyan, walang makain, walang maulam. Eh, ako pa. Kaya bawal arte-arte, bawal magtira. Ubusin ko talaga to, girl. Bahala ka. Tapos bigla akong natinik, ano nako, delikado. Ayan, ang bilis na tapos, oh. Puro gulay. Ang sarap talaga ng salad ko na talbos kamote, guys. I-try nyo, guys, magsalad ng talbos kamote. Ang sarap talaga niya. Iniwan ako ni Ibalin, tapos agad kumain.
Ayan, ubos na yung kanin ko, guys. Ubos na, ubos. Tapos kakainin ko yung may natitira pang salad na talbos kamote. Gin ginupit ko talaga to guys na pino pagka ano ko. Ayoko kasi nasabit-sabit. <laughs> Bahala kayo dyan. Sarap. Hmm. Masarap siya, maasim. Tapos may bawang at saka suka. Hmm, sarap. Ayan, tapos na ako guys. Maraming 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 salamat sa panonood ng aking live. <laughs> Papatayin ko kasi yung aking ano. Bye-bye everyone. Love you all. Bye.